Diana, ang cool ng mga damit na in-order mo. Di ba sinabi ko na sa'yo? Diana, bakit hindi ganun yung in-order mo para sa akin?
Okay girls, quiet na kayo. Mag-uumpisa na tayo.
Diana!
Buwisit to. Wala na akong gana kumain. Ice, isang green tea, tsaka isang panini. Dahil sa kumag na yun. Oo, pare. Hoy, Bonjing, pwede ba tigil-tigilan mo na si Diana? Girlfriend ko siya. Narinig mo, girlfriend ko. Sino nagsabing girlfriend mo siya? Si Diana magde-decide sino de-date niya. And sa tingin ko, gusto niya ako. <laughs> Grabe rin bilib sa sarili ng Bonjing na to eh. Hoy, wala kang pag-asa kay Diana. Oo, Bonjing. Zero ang chance mo kay Diana. Kanina ka pa ah. Anong tinatawag mo sa akin? O, easy ka lang. Lesson sila lahat. Bad idea to, pare. Pare, huwag kang maingay. Sisilipin ko ah. Ano nandyan, pare? Sumasayaw sila. Ang sexy. One, two, three. Girls, gumalaw kayo.
Ryan, gumagalaw kami.
Ryan, gumagalaw kami.
Pare, gusto kong sumali sa kanila. Gusto kong makasama mag-training si Diana. Pare, huwag kang maingay. Manood na lang tayo. Okay, pare.
Mami, gusto mo ba na yung anak mo yung pinakamaganda sa prom? Well, bilhin mo yung telang sinasabi ko. Maganda yon. Ako yung nag-design ng dress. Mami, sandali.
Sobrang ganda ni Diana. Pare, lahat sila maganda. Pera lang si Ryan. Pare, gusto ko na rin sumayaw.